Ang buhay ay isang musika, isang sandata ng digmaan laban sa kalungkutan. Hindi natin ito pinapakinggan para abangan kung papaano magwawakas. Sa halip, nakikinig tayo at ninanamnam ang bawat paghimig sa kabuuan ng awitin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagkaroon ng maraming propesyon na dala na rin ng kahirapan. Hindi namili ng mapapasukan at ginampanan ang lahat ng kanyang makakayanan. Ngunit ang pagtawag ng tadhana ay isang kapalarang hinding-hindi niya kailanman maiiwasan kung saan nakatakda siyang makilala sa paraang kakaiba sa paghahatid ng bawat awiting kanyang nililikha. Mga awiting hindi mo kapupulutan ng aral, ngunit punong-puno ng kaligayahan at galak. Ang kwento ng pakikipagsapalaran at tagumpay ni Yoyoy Villame o yung tinaguriang King of Philippine Novelty Songs. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Roman Tesorio Villame sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat bilang si Yoyoy Villame. Siya ay isang singer-songwriter, komedyante, aktor, politiko, jeepney driver, bus driver at kung ano-ano pa. Mula sa bayan ng Calape sa probinsya ng Bohol, si Yoyoy ay isinilang noong ika-18 ng Nobyembre taong 1932. Sila ay nagsimula sa mahirap na pamilya lamang. Si Yoyoy ay bunso sa 10 magkakapatid mula sa kanilang mangingisdang tatay at tinderang nanay. Maagang nahubog ang talento ni Yoyoy dahil nung kanyang elementarya ay nagsimula na siyang lumikha ng mga awitin para sa mga Boy Scouts. Ngunit dahil nga sa hirap ng kalagayan nila sa buhay, second year high school lang ang kanyang natapos. Huminto na siya sa pag-aaral para magpatala sa pagsusundalo. Nagtraining siya bilang bahagi ng Philippine Army at sa Pampanga siya napadestino noon. Pero hindi pala ang propesyon na yun ang magbibigay sa kanya ng kaligayahan. Nang mahuli na ang commander ng mga Huk na si Ka Luis Taruc at nagsimula nang bumagsak ang rebellion, nagpa-discharge na rin sa serbisyo si Yoyoy Villame. Naging jeepney driver na lang siya sa kahabaan ng Baclaran, Pasay Taft hanggang Santa Cruz de Masalang na ruta. Tumagal siya ng 10 taon sa propesyon na yun at habang siya ay namamasada, malimit din siyang sumasali sa mga amateur contest na kalimitan ay ginaganap sa Plaza Miranda sa Quiapo. Pero nagiging biktima lang din siya ng diskriminasyon sapagkat palagi siyang natatalo dahil na rin sa kanyang napakalakas na puntong Bisaya sa pagsasalita.
Dahil dito, bumalik na lang siya sa kanilang bayan sa Bohol noong taong 1965. Doon ay nagtrabaho naman siya bilang bus driver ng MB Liner na rumuruta sa kabuuan ng probinsya. Talagang nasa dugo na ni Yoyoy ang pagkahilig sa musika. Pagkalipas lang ng ilang taon pa, humanap siya ng mga kaibigan driver din na may hilig umawit kagaya niya at pagkatapos ay binuo nila ang Rondalla Band kung saan nilalaro niya ang instrumentong mandolin. Taong 1972 nang una nilang inirecord ang kantang Magellan na isang parody ng bigong pananakop ni Ferdinand Magellan nang dumaong sila dito sa bansa. Palibhasa ay nasa wikang Bisaya na ang punto ng kanilang mga salita. Naging hits kaagad ito sa buong rehiyon ng Visayas at Mindanao. Isa lang ito sa mga kantang nakapaloob sa una nilang album na kinabuhing Bol-anon. Ilan pa sa mga naunang kanta nila ng Rondalla Band ay ang Alimukoy, Manoy, Cora, Mag-Exercise Ta, Pastilan Anak, Biyat Kong Palagdas at iba pa. Dahil sa kanilang kasikatan ngayon, ang komedyanteng si Chiquito ang nakakita ng malaking potensyal kay Yoyoy Villame na magkaroon ng sariling pangalan na may sariling estilo sa pag-awit. Dinala siya ni Chiquito sa Maynila at ipinakilala sa Byco Records na silang gagawa ng kanyang mga susunod na album. Iginala nila si Yoyoy Villame sa mga probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija at iba pang mga lugar dito sa Luzon na siyang nakatulong ng malaki sa mabilis na paggawa ni Yoyoy ng pangalan sa mundo ng musika dito sa bansa. Simula nga ng dekada 70, namayagpag ang kakaibang estilo ng pag-awit na tinataglay ni Yoyoy Villame sapagkat noong mga panahon na yun ay wala pang lumalabas na ngayon ay tinatawag nating novelty songs kung saan na-inspire siya sa mga matatandang awitin na binubuhay niya at pagkatapos ay sinasaliwan ng mga nakakatawang linya sa nakakatawang pagbigkas. Ganon din ang ginawa niyang pagsaliw ng kaligayahan sa mga isyong politikal, sa kasaysayan at geograpiyang kalagayan ng ating bansa at kung ano-ano pang mga isyu na naaayon sa panahon. Ang pag-awit niya sa puntong Bisaya, Tagalog at English na merong mga nakakatawang linya na talaga namang nakakabuhay ng dugo ang mabilis nagpakilala at nagpasikat kay Yoyoy Villame. Namayagpag siya buong dekada 70 at 80 kung saan bukod sa mga awiting nakakapagpatawa ay naging artista pa siya at naging isa na rin sa mga haligi ng pelikulang komedya dito sa bansa. Ilan pang halimbawa ng kanyang mga awit sa sobrang kasikatan ay inadapa ng gobyerno ang awiting Mag-Exercise Tayo kung saan regular itong pinapatugtog sa mga paaralan at iba pang ahensya ng gobyerno tuwing umaga pagkatapos ng flag ceremony.
Minsan habang siya ay naglalakbay gamit ang jeepney, nasiraan siya sa pusod ng Chinatown sa Maynila. Habang siya ay naghihintay ng mekaniko, napalingon siya sa paligid na punong-puno ng mga tindahan ng mga Intsik. Dahil sa likot ng kanyang pag-iisip, sa halip na mainip sa gagawa ng kanyang sasakyan, ay naisipan niyang gawan ng kanta ang kanyang mga nakikitang kakaibang mga pangalan sa paligid. Pinagsama-sama niya ang mga pangalang iyon at dito nga niya nabuo ang awiting Butsekik na sa totoong buhay ay wala namang kabuluhan maliban sa nakakatawang pakinggan. Naging kontrobersya pa ito sa mga Filipino-Chinese community na dumating pa sa puntong nagreklamo sila sa anilay pangiinsulto sa kanilang lengguwahe. Ngunit bago pa man makaabot sa korte ang usapin, ay napatunayan na na wala naman talagang salitang Chino ni isa man ang naisama sa kantang iyon. At ang intensyon lang talaga ni Yoyoy ay maging tunog intsik ang pag-awit niya na talaga namang nakakaaliw pakinggan. Sobrang sumikat ang kantang Butsekik noon kahit pa magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin nating naririnig. Sa mga awiting kagaya nito na pinauso ni Yoyoy Villame, siya ang nabansagang King of Philippine Novelty Songs. Ilan pa sa kanyang mga kakaibang awitin ay ang Philippine Geography kung saan nasa liriko nito ang 70 pangunahing mga isla, probinsya, mga syudad at mga bayan sa buong kapuluan. Ang Barok at Tabyana, ang Piyesta ng mga Isda na kantang inialay niya sa kanyang tatay na mangingisda. Ang Misteryo ni Herodes, Sanglalupa, Punta Saudi, at napakarami pang iba na nakakaaliw pakinggan. Sa kanyang buong karera sa pag-awit, nakagawa siya ng higit 25 albums kung saan daan-daan sa mga awitin ang nakapaloob dito na di na nakakapagtaka pang makakakuha siya ng mga parangal at pagkilala para dito. Nag-double platinum ang kanyang album na Tiranadir at platinum naman ang MacArthur at Dagohoy noong taong 1991. Umani din ang pagkilala bilang Best Novelty Award ang Piyesta ng mga Isda noong 1993 mula sa Awit Awards. Samantala, sa larangan naman ng pag-arte, si Chiquito pa rin ang nagdala sa kanya sa harapan ng kamera. Una siyang napasama sa pelikula ng mga ito noong taong 1972 sa pelikulang Isla Limasawa. Ang Ekasi Bisaya, Sinbad the Tailor, Battle of Mactan, Wooly Bully, Classmate Kong Alien, Over the Bakod the Movie, at napakarami pang iba na mga pelikulang punong-puno ng kakatawanan hanggang sa unang bahagi ng year 2000. Ganon din lumalabas na rin si Yoyoy Villame sa mga sitcom at iba't iba pang mga programa sa iba't ibang istasyon ng kanyang kasagsagan ng kasikatan. Ika-21 ng Hulyo taong 1989, nang muntik nang magwakas ng maaga ang kasaysayan ni Yoyoy Villame dahil isa siya sa mga nakasakay sa eroplanong sumadsad sa runway at nagtuloy-tuloy sa abalang highway sa Las Piñas City kung saan 8 katao ang namatay mula sa inaararong highway.
Sa Las Piñas na rin siya nanirahan kung saan nakapagsilbi pa dito si Yoyoy Villame bilang konsehal ng lungsod sa loob ng 10 taon. Tumakbo pa rin siya bilang vice mayor kung saan siya ang orihinal at nagkaroon ng platapormang War on Drugs matagal na panahon pa bago maipatupad ng Pangulong Duterte. Ngunit hindi nga lang siya pinalad na manalo sa eleksyon na yon bilang pagka-vice mayor. Samantalang napangasawa naman niya si Tessie at nagkaroon sila nito ng 6 na anak kung saan sumibol mula sa mga ito si Hannah Villame na isa ring mang-aawit at artista at miyembro ng Church of God International na regular na lumalabas sa programa ni Brother Eli Soriano noon na Ang Dating Daan. Ika-18 ng Mayo taong 2007 nang siya ay binawian ng buhay sa pamamagitan ng atake sa puso. Si Roman Tesorio Villame o si Yoyoy Villame na tinaguriang King of Philippine Novelty Songs ay pumanaw sa edad na 74 na taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa kanilang bayan sa Bohol. Ang buhay ay isang musika, isang sandata ng digmaan laban sa kalungkutan. Hindi natin ito pinapakinggan para abangan kung papaano magwawakas. Sa halip, nakikinig tayo at ninanamnam ang bawat himig ng kabuuan ng awitin. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y nalulumbay sa tuwing pinagtatawanan ka ng lahat dahil ikaw ay kakaiba? Nagagawa mo bang gawing kalakasan ang sa tingin nila'y kahinaan at tinatawanan mo rin sila dahil sila'y pare-pareho? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!